Makakausap po muna natin ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development, si Assistant Secretary Irene Dumlao. Ito'y kasunod nga dun ho sa pagputok ho ng Bulkang Kanlaon at marami sa mga kababayan po natin ang inilikas na kasunod po ng naturang pagputok at yung tulong na ibibigay po ng gobyerno, kamusta ho kaya, no? Lalo ho at medyo naubos yung maraming bahagi o malaking bahagi po nito doon sa mga magkakasunod na bagyo nitong nakalipas na mga buwan. Kasama ho natin si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development. Magandang umaga po o magandang tanghali po sa inyo, Asec Dumlao. At thank you so much for joining us sa Bombo Radyo Philippines, nationwide, worldwide. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. Kamusta po so far ang pagtugon po ng Social Welfare Department sa mga pangangailangan ng mga kababayan po natin at mga residente? Marami na po, ano, o meron na pong mga naibalita ho tayo na mga nailikas so far na mga kababayan po natin. So, kamusta po yung kanilang kalagayan at kamusta po yung pagtulong natin sa kanila, Asec?
Yes, tama po iyan. Ang Department of Social Welfare and Development ay may mga nakapreposition na mga family food packs and non-food items on the ground. Sa Negros Occidental, nasa mahigit 40,000 family food packs and mahigit 4 o close to 15,000 non-food items naman yung nakapreposition. Sa Negros Oriental, close to 40,000 family food packs and more than 1,000 non-food items ang nakapreposition naman po dyan. Gayon din po, meron tayong ongoing loading ng karagdagan pa ng mga family food packs dyan po sa Visayas Disaster Response Center in Cebu at patungo nga po yan dyan sa lugar para makapag-augment dun sa mga resources ng mga local government units. Karagdagan po dyan, meron din po tayong mga water filtration kits na ipapadala para po sa mga kababayan natin na pansamantala nanunuluyan sa mga evacuation centers at matiyak yung pong safe and potable water para po sa kanila. This morning, lumipad nga po patungo ng Negros ang ating pong butihing Secretary Rex Gatchalian para pangunahan yung pagbibigay ng tulong dito sa La Carlota, Bago, and La Castellana para po ma-check yung situation din ng mga evacuees. And gayon din po, yung nabanggit nyo, no, na may mga nailikas na nga po sa mga evacuation centers, particularly those residing within the 6 kilometer permanent danger zone. Nakapagpahatid na rin tayo ng inisyal na mga family food packs based on the request of the local government units for augmentation support. At magpapatuloy po iyan na isasagawa ng ating pong ahensya, especially that we already have prepositioned goods on the
Okay. Oo. Kahapon, Asec, may mga na-report na ho tayo na ashfall, no? Immediately after po ng pagputok and hanggang kaninang umaga. So, kamusta po yung transportation ho sa mga lugar na nagkaroon ng, o nakaranas po ng ashfall? May mga naitala ho bang mga isolated na mga areas after ho nito?
Actually, wala pa naman po tayo na natatanggap na mga ulat mula sa ating mga field personnel. Kahapon, dineploy na nga natin yung ating mobile command centers dito sa Negros Occidental at sa Negros Oriental. So itong ating mga mobile command centers makakatulong sa pag-capture ng mga information para matulungan din tayo sa pagpapahatid ng tulong sa ating mga kababayan because information is vital, ano? And it will really help us in our planning and in all actions that will be undertaken. So yung mga mobile command centers natin, these are equipped with satellite internet. Meron din po iyang may mga laptops, may mga mobile printers. Meron din po tayong portable scanner, camera. Ang mahalaga dyan, meron niyang generator set na maaaring magamit nga po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga displaced, para makapag-charge ng kanilang mga gadget, makapag-connect din sa ating internet connection para sila ay makapag-communicate din sa kanilang po mga kaanak at makapag-provide din nga po ano, ng update and of course makapag-access din ng information.
Okay. Bombo Ever?
Alright. Asec, meron pa rin po bang natitira na mga family food packs na naka-preposition sa ground level kahit na matagal na rin po yung pagbiyahe po ng mga ito mula sa central office ng DSWD, considering na nakaranas din po itong parting po ito ng Visayas ng mga matitinding kalamidad sa mga nagdaan pong buwan? Asec.
Actually, dahil nga nakapaghanda ang Department of Social Welfare and Development, dahil actually nung naunang pumutok nga si Kanlaon middle of this year, ay minomonitor natin, no, yung situation on the ground. Kaya tinitiyak natin na meron tayong sapat na mga family food packs in those areas. Like dito sa Canlaon, sa Mabinay, sa Vallehermoso, meron tayong mga naka-preposition dyan eh, na mga food packs dun sa mga warehouses natin. Gayon din po, no, doon sa Negros Occidental, we have in Bacolod, we have in Calatrava, in Cauayan, Don Salvador Benedicto, Escalante, Hinigaran, Hinubaan, sorry, Kabankalan, and La Carlota. Meron talaga tayong mga naka-preposition na goods because we have yung mga tinatawag natin na mga last miles o ito yung mga warehouses ng mga local government units o ng mga private organizations that we are currently using by virtue of relief prepositioning agreement na kung saan ang nagagamit natin ito para makapag-stockpile tayo, makapag-preposition ng goods. And anytime nga po na kakailanganin ng karagdagang resources ng mga local government units, eh madali po nilang ma-access ito. So ito yung naging maganda, no, na naging handa po tayo And not only that, naging continuous yung monitoring po natin dito sa mga lugar malapit sa Mount Kanlaon.
Okay. Asec, just in case po, ano, for worst case scenario, kung sakaling magtatagal ito pong magiging epekto ng pagsabog po ng bulkan dyan sa mga affected areas, tatagal pa po kaya itong naka-preposition po ng family food pack sa mga regional offices for the coming weeks or months? At kung base po ito sa kasalukuyan po na bilang po ng mga family food packs ngayon.
Well, sa kasalukuyan, nasa mga 1.5 million family food packs yung nakapreposition sa iba't ibang lugar po dito sa ating bansa. So kung protracted yung magiging epekto ng pagputok ng Mount Kanlaon, of course, nakahanda ang Department of Social Welfare and Development para tumugon sa mga pangangailangan po ng mga kababayan natin na maapektuhan. And of course, ayaw naman po natin na tumagal ito pong pag-aalburuto nga ni Mount Kanlaon, but in case na maging protracted ito, nakahanda ang ating pong pamahalaan.
Last question na lamang kasi kamusta ho yung koordinasyon po ng Department of Social Welfare and Development sa Department of Health? Kasi may mga naitala na pong ashfall, so meron na ho bang nai-report sa inyo na monitor ng mga nagkakasakit ng mga kababayan po natin dyan sa may Visayas?
Yeah, well, yes. Ongoing yung monitoring, no, ng ating mga city and municipal action team. At nag-gather nga tayo ng information o pertaining to our internally displaced persons. So pag meron naman po tayong ulat na nakukuha, dahil nga ang DSWD ay lead in camp coordination and camp management and in the protection of internally displaced persons, kapag may mga ulat po tayo na nakakalap on the ground or from the ground, tayo ay nakikipag-ugnayan naman sa ibang ahensya ng pamahalaan like the Department of Health, which is also a member of the response cluster of the NDRRMC. So, naipapaulat natin, ano, nai-endorse din natin sa kanila ano yung mga karagdagang pangtulong na dapat po natin ipaabot sa ating mga kababayan. This is what's good, no, doon sa ongoing na Interagency Coordinating Council or Committee na kung saan nga po natitiyak na lahat ng mga resources ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay naipupull together so that we could provide the necessary support din sa mga kababayan natin na naapektuhan nitong si Mount Kanlaon, ng pagputok ng Mount Kanlaon.
Okay, sige. Maraming salamat. Ingat po kayo, Usec o Asec.
Maraming salamat.
Si Assistant Secretary Irene Dumlao ang nagsisilbi pong tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development kaugnay po sa pagtulong ng pamahalaan dyan sa may bahagi po ng Visayas area na naapektuhan dito ho sa pagputok ng Bulkang Kanlaon.